Hi guys! Welcome back to another vlog! It's been a while. Yung huling vlog ko is yung kami pa nila and Patricia. And ngayon, nandito po tayo sa Japan dahil Halloween party po namin dito. And mamaya may Miss Gay, nakakaloka, Thailand versus Philippines. And kahapon, nakipag-meeting po tayo dahil may hangover po tayo. At dahil uminom po tayo kagabi, may na-discover po kami ditong iniinom para hindi po talaga maano, masakit, masakit ang ulo at pagkagising. And dahil dyan, ka, para kahit may hangover, stress, puyat, pagod, hindi halata. Dahil sa alak ng mga Diyosa, hmm. uminom ako bago ako matulog kasi alam ko, pukpukan mamaya ang laban and para always fresh and bagets kayo, mag-alak na kayo ng mga Diyosa. Pwedeng pwede rin yan sa mga Opa at Eva. Ayan, nakita niyo naman si Cardo. Magay ka. Hi! So, ayan, let's go! Shibuya Sky!
Na agad ni ano ni Tonton.
Fuck! Yes, siya talaga ang naging tour guide nila ate. Hi! Mahusay siya. Like niya ang helping. Ay, Diyos ko, ang mga madam.
Madam of madam.
Fuck! Ay!
Ang hidden wealth.
Summer, nakaka nang aakit ng mga hapon, no?
Yes.
Nagpapalibog ng mga Hapones.
Si Bullet.
<laughs> Ay!
Bullet! The multi-million.
Hi, Tel. Ay, ay, Diyos ko, ang mga Chanel.
Sex Mamiya. Yes. One of the multi-billionaire in her generation.
Na, hidden wealth. Available po ang mga aming produkto sa Alagang Inchang, B C H Babaihan, The Fairy God Barbie, and of course, distributor po siya ng lahat ng produkto.
And And Gels, H R D.
Kung gusto niyo pong mag, ano, resell, siya po ang hahanapin niyo. Siya po yung bilyonaryo at hahanapan ng
Kumbaga, ka-level niya sila, ano, ka-level niya sila, um, Madam C E O, Small Laude.
as a business tycoon.
Mm.
Ay, post tayo dyan. Aminin.
We're here now at Shinkansen, yung tinatawag na train.
Napapuntang impyerno.
<laughs> Ay!
Mm. Iba talaga ang bansang Hapon, no? Na dating sumakop. Ito yung nawawalang anak, oh.
Yes, no, hindi siya, hindi siya, hindi siya yung nawawala.
Mm. Mm.
Ay, papakilala ko sa inyo na.
Sino?
Ang asawa ni Yamashita Treasure. <laughs> The one and only.
Ah, <laughs> ah, mahusay na.
Nakilaw tayo sa medicine. Kumbaga, yes.
Ang bagong kikilalanin ng sa mundo ng homosexual.
True.
Mahusay talaga ang bansang Japan, oh, pa. Ayan, bago po tayo mag makipag-ansyahan mamaya. Pasabog pa! Shit! Ang mga ano.
Ay, so this is Japan, the happiest place on earth, the land of the rising sun, Japan.
<laughs> Ayaw ka. Ano mo dito, pak! Ang taas ng enerhiya ni ate mo, Espita Inch, no?
Pak! Kanya-kanyang larawan para sa alaala. <laughs> Always po kayo mag-check out sa aming mga TikTok shop, Shopee, and magpunta po kayo sa aming clinic. And of course, don't, wag niyong kakalimutan magpunta sa Inchang Gipsal.
Korean restaurant located at um, Dapdap Street.
Korean restaurant. Sobra, in fairness. Ang tambay, ang tambayan ng mga Diyosa.
Oh, true.
Ayun ang ba? <laughs> May, may, may bago ka ng, meron kang bagong pangalan.
Ayun ang,
Ang tambayan ng mga Diyosa.
ang tambayan ng mga Diyosa. Party! Dance, dance, dance!
Tapos biglang lili, biglang nilindolce.
Party, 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 party!
Tapos,
Wala lang yung mga keki. Sayang ang eighteen wet.
ay, dapat pala pa.
For the, for the kiss, for the love. Oh, thank you. Oh, quiet, peace, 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 Japan, Japan.
Happy Halloween! Uy, na memories. Like nila ng pagkakaroon ng katipunch. <laughs> Ang dream of for the fantasies. Ko, no?
Naka-live, tanggalin mo yung live.
Food. This is my third time here in Shibuya Sky. Ang ganda. Nakakatuwa. Diba? Ganito yung itsura niya sa taas. Sobrang excited dahil soon, another country naman ang target natin. And alam nyo na, magka pak, matutulog na siya.
Oh. Italia.
Like niya ang eating at sleeping. <laughs>
Kaya nagiging
Gusto ko pa naman kulay gray.
Tama, mahusay ang aking bagong shoes. Magaling si Tonton talaga mamili sa lahat ng larangan. So ayan, papunta na tayo. Magla-lunch na tayo ngayon. And kain. Tapos mag-prepare na tayo para sa Halloween costume. Ayan na. Andito na po tayo sa favorite part niya. Kaya nagmamadali po siya. Sa sibuyas kay Pe. Ayan na. Like niya ang mga eel. Pe. Magkay ka muna sa netizens. <laughs> Eh. Ay, ito maganda. Oh. Uh, what to eat? Uh, sumuko na po ang kanyang ano, tiil.
Oo, hindi, hindi na kaya ng tiil.
Oh, ang hearty-hearty.
Ayoko na, magkukrok na lang ako, mag-comfy pa.
<laughs> Crocs. May mga baon silang crocs.
Nike, Nike.
<laughs> Shibuya muna tayo. Um, close daw ngayon kasi may chance na magka-stampede kagaya ng nangyari sa Korea. Another spending P H P. Habang nagpapa-internet po sila. Actually, sobrang dami ko ng sobrang dami ko talagang mga makeup ng mga Japan. Grabe. Kasi so, eto, bumili ako na nabenta namin ni Jeannie. Siya yung gamit ko ngayon. Mm. Ang ganda. Kasi ang malamig siya sa ano, malamig siya sa bibig.
Looking for freebies, D F C. <laughs> Wala na, bumili na siya ng mga pasalubong. Ay, like nila ng pasalubong.
Pito lang, pito.
Na KitKat na tina... Gawin mo na sampu, pati tinanong mo pa. Hi, we are here in Shibuya. Shibuya and...
Yung isa na lang meron.
Ayan yun <laughs> Ineme mo ko ha. Diba?
Ang ganda.
Maganda diba? Pitong lapad lang. Mahusay.
Pwede kasi babae.
Ang cute. Kawaii. Alam na.
Ito, check, tingnan mo yung sa kanya, oh, nadinig niya.
And mga gold ang.
Yung
Ang shala, diba? So, original price ito. Siguro na, magkano original price ito?
sixty plus.
Mga sixty to seventy na, che.
seventy lapad. Ah, seventy quid.
Pero, oo, pero mga na, nabili mo lang siya dito ng worth twenty-five.
sixty quid. sixty-five.
ten percent to?
Yes, ten percent.
two percent. Pak.
Maganda yung isa yung nasa taas. Siya. Naku, ayoko ng mga ganyan siya. Parang pinaka... Oo,
Ang ganda nito, pe. Naaaliw ako for the traveling, ano, no body. Pak, ang ganda talaga sa Shinjuku.
Maganda yung
Hindi ka magsasawa. Ilang beses na tayo nakakapunta dito, pero pak, never mong pagsasawaan ang Shinjuku na may basbas ni Godzilla. Ayan, namimili na po ang mga katipunch ng mga costume.
Yung sa kagabi? Oo. Malapit ka rin dito?
Pero bet ko to, as Crash Landing on You. Gagawa tayo ng TikTok.
Ay, sorry, sorry.
Hmm. Pak. Ay, nag-umpisa na po tayong mag-makeup dahil it's already, anong oras na to? nine oh seven and ang usapan is mga, <laughs> ano?
Nine. Nine.
Hindi, mga eleven or twelve. And syempre, nagpahinga tayo ng very light. And siguro may idea na kayo kapag in-upload ko to, kung sino yung gagayahin natin. Siyempre, papatagayin natin silang lahat ng alak ng mga Diyosa, ang tathiocenta. Sobrang daming at gandang benefits nito. And perfect na perfect talaga siya sa mga kagaya. Hangover, puyat, laging pagod, stress, sa mga kaganapan at iba-iba pang bagay. Pero mananatili tayong fresh, bata at maganda at sariwa. Dahil sa alak ng mga Diyosa. And ayan lang naman ang mga resellers niyan. And mga users. Kaya sobrang, alam mo, thankful talaga ako kasi one year na siya sa December ha, pero pak, grabe ang sold, grabe ang mga hoarding sa iba-ibang bansa. Kaya ayun na, let's go! Para perfect ang character natin today, kailangan natin magupit ng bangs. Kahit ayoko. Ako lang lagi nagugupit ng bangs.
Ay, Diyos ko, nandito pala si Princess Jasmine, no?
Ay, ito na, ayusan na.
Kitang-kita ko, ano yon ang alak ng mga Diyosa.
Fuck! Siyempre, lagi natin dala yan para always.
Buksan mo lahat ng ilaw. Kukulutin po natin si alak, ano, si, ano, tawag dito, si Inchapak.
Ayan.
Pinaghandaan, no?
Wala, hindi pa nga ready, Che. Eh, kukulitin mo pa ako.
Hindi ka mag-aano, Jack. Ayan na, bubukan na po natin siya dahil grabe ang mga kandidata ngayon from Thailand and Philippines.
True! Philippines. Ah!
Maglalabanan po ngayon.
Pasabog si Atasha de la Serna, mamimigay ng twenty thousand pesos.
Diba? Limang lapad.
Oo, yes, in, in P H P.
Oo, sa pesa. Tapos, five, three, two, one yata. Diba? Ah, get ready na. At syempre, Cat Woman. At ayan, ready na po ang mga team Am. Ay, sino ka dyan? Edith? <laughs> Teka na. At at Chun-Li. Ipa-party na tayo ngayon. Let's go, girls. Hindi masyadong malamig. Nakisama siya. Panda sweet little girl muna tayo today. Hindi, in fairness. Ha? Dali, Pepa, paano ulit yun? Dali, pakita mo yung laban. Ay, at ang mga gapang-gapang. <laughs> At ang magic carpet, no? Ah, for the magic carpet siya. Ah, roboto, roboto. Pak! For the aliwan. Ang iba't ibang karakter. Ayan na sila. Pak! Get ready. Ay, very nice costume, ha? Peropi! Kawaii! Kawaii!
Ay, Bigfoot!
Ay! Miss Ay! Ay! Kawaii! Taylor Venus! From where? From where? New York, U S A! Nangiingit ang mga... Ay! Kawaii! Color! Okay, fighting! Fighting, fighting, ha? Fighting, fighting!
Picture tayo tayo tatlo! Picture tayo tatlo!
<laughs> Ay, makikipag-fighting sin ako. Wait lang.
I'll go fighting.
Makikipag... <laughs> Adukan? No, ay! Malayo pa mga homosexual! Diyos ko, no? Dumami na ang mga homosexual. Ay!
Kandida, ang mga kandida, pa, alisin mo muna yung mga jacket. Go! Ang mga kandidata sa Miss Gay Undas twenty twenty-three. Ay, ano pa rin siya? Ay, mahusay pala talaga itong una. Ano na na?
Character from the start.
Ay, magaling. Maganda tatalong ka talaga sa mga, ganun, mga ganun talaga yun eh. Hindi lang naniniwala. Ayan na! Ay! Diyos ko, Princess Jasmine! Princess Jasmine Rice! Halika na, go! Inantay na, go!
One.
Baby pa.
Diba hindi siya isna, hindi siya isnabero.
Nahiya tuloy akong lumapit kay Kuya Josh kasi crush na crush kayo ng baby pa ako.
Parang tanga to. Idol na idol ko to eh.
Kuya Josh, ang ganda ng balat ni Kuya Josh. Ang ganda ng balat ni Kuya Josh. Super crush.
One, two,
Ultimate crush. Ultimate. Yo, mga kandidato nagkagulo kay Kuya Josh. Kuya Josh ko yan eh. Pinapanood ko pa yun nung bago lang. B B B pa lang yan eh. Oh yes. Team Tomato. Team Tomato. <laughs> Mga Team Tomato. Crush na crush ko si Kuya Josh ng baby pa ako. <laughs> Crush na crush ko yun ng baby pa ako, Kuya. Ako din. Gusto pa. Kuya, hindi ako nakapagpapili. Wait lang.
Oh, next kami.
Crush na crush ko kaya yan ng bata pa ako. Crush na crush ko crush na crush ko si Kuya ng bata pa ako. Papa.
Bata pa ako.
One, two, three.
Ayun ang mga kandidata.
Kaya patan mo ako ng...
Pak, lapag-lapag muna.
Sa'yo rin ng mga tay. Oo.
No mas. Say hi to my vlog.
Salamat.
Oo.
Hi.
Si sister din.
Pe, pak!
Si madre.
Ang kagang, pe. <laughs> Di ba for the vlog, magano kayo dyan, mag-hi kayo. Ganito lang po ang buhay ng mga O F W sa Japan. Tuwing, tuwing weekends, saka kapag may holiday, ganito lang po kami. Sa kabila ng hirap pa, may maipadala po kami sa pamilya. <laughs> Pak, syempre, ang alak ng mga Diyosa.
Pagkabata. Gaga. You tell.
Pak!
Oy.
Very good. Very good.
Japan, Thailand, มา
Thailand.
Thailand ลาว สวัสดีค่ะ Number
Ang ganda ni bakla, no?
From,
one Collagen number one.
oh, di ba?
Oh, ang ganda, no?
Thailand.
Ang ganda, no? Pagaya ko lang, oh. Papagawa ko yung ilong niya. Papamessage siya pa aking doktor, dadagdagan niya.
Sawadee ka.
Alam ko yung ganyang eksena. Ang sa businesswoman.
Mabuhay Philippines.
Ano ba ha?
Looks like no way!
Ganda-ganda niya.
Very good how, Pak! Tathiocenta. Look at...
ไอ alakngmgadyosa.
Ah!
Ay!
Pag binugaw ko nga yan, kikita sa akin yan.
Tang ina, no, ang ganda na aliw ako sa kanya. Yung, may... Ay, Gal Gadot, very pretty.
Ay, uh, ganda. Tathiocenta. You use that, my friend. Fuck, fresh, B Blooms.
Very beautiful, ah.
I love it.
My daughter, ha. Very beautiful, my daughter.
<laughs> Ay, pretty.
Mm. Maganda din, di
Uh,
Ang ganda,
ba?
what's your
no?
<laughs>
name? You look like Gal Gadot, Wonder Woman.
Yes, Catalin.
Ah?
Catherine.
Say hi.
How, how old, how old are you?
twenty-five.
Ah, twenty-five.
Don't forget to like and subscribe.